Hello guys, good afternoon. Tayo ay lalayas na naman. Layas-layasin. Ayan, hintay-hintay lang muna tayo sa ating boss. At andoon pa. Bibihis pa. Ayan. Gawa muna tayo ng content, guys. Ayan, maganda ang panahon, maaraw. Ayan, kumusta na kayo guys? Ayan. Kumusta na ang buhay-buhay dyan? Okay guys, thank you for watching. Bye-bye. Habang nag-aantay pa tayo sa ating kasama, mamayabas muna tayo guys. Puti ng mukha ko. Ano nangyari dito? Ayan guys. Ayan. Hala, kinain na naman. Kinain na naman. Nako, talaga na itong mga ibon. Pinili pa naman yung malaki. Tingnan nyo guys. Diyos ko, mga ibon talaga. Binigyan ko na nga sila ng pagkain dito. Ayan oh, binigyan ko na ng tinapay dyan. Para silang may makain. Ano naman, namimili ng makakain. Kain muna tayo ng bayabas. Ayan. Go. Ayan na. Kuha lang tayo kung gusto natin kumain guys. Fresh na fresh. Galing pa sa puno. Kain muna tayo. Mmm. Sarap. Mmm. Dalawang klase ito. May pula, may puti. Mm. Sarap, guys. Hmm? Ang ng ibon. Ano, ano yun? Ayan guys. Ang dami na namang hinog. Hmm. Ayan pa. Guys, thank you for watching. Bye-bye.